Magandang araw. Pabiyahe tayo puntang Manila at maaga tayong bumabangon at sa araw-araw tayong kakayo. At dahil sa malayo ang ating binabiyahe sa araw-araw, hindi alintana ang pagpapakapagod. At kahit naabutin tayo ng ulan at init ng araw at manghina ang ating mga tuhod, tuloy pa rin tayong kakayod. Alas kwatro ng umaga, umalis tayo ng bahay at nandito tayo ngayon sa Commonwealth Avenue at six twenty ng umaga. Ganito na kasagsag ang traffic dito sa kalsadang ito. Samantalang marami na tayong mga kasabayan dito mga motorista napapasok din sa trabaho. At maraming tatay dito na nagpupursiging kumayod sa umaga. Hindi alintana ang pagpapakapagod o panganib sa buhay para lang kumita ng pera. Ang natutunan ko lang dito sa umagang ito ay ang pag-iingat sa kalsadang ito dahil mahirap abutin ng disgrasya dahil lahat tayo magkakaroon ng aberya o abala sa buhay pag oras tayong nadisgrasya. Kailangan natin ng dobleng pag-iingat dahil sa pinakamahalagang parte ng ating buhay ang makauwi sa pamilya na buong buo at walang galos o pilay sa ating katawan.
At nakita ko si tatay na ganito ang itsura ng kanyang sitwasyon ngayon. Talagang kakaiba at wala nang tali yung kanyang pangarga. At nag-aalala ako sa kanya dahil baka mahulog ang kanyang pangarga na balak niya siguro itong itinda o i-deliver, kaya nagmamadali siyang maihatid ito. Kaya hindi na siya huminto pa dahil baka madelay o malate yung kanyang di-deliver. Kaya tuloy-tuloy silang bumabiyahe dito sa Commonwealth na nag-aalala nga ako baka kasi mahulog o makadisgrasya ang kanilang pangarga. Kaya hinayaan ko na lang sila na tumuloy at ako naman ay dumiretso lang sa, sa pupuntahan ko, sa paroroonan ko, at para maging safe yung aking biyahe at maging maingat sa pagmamaniho dahil ang kapalit nito pag sa oras ng pagmamaniho ay maingat ka, ay makakarating ka sa paroroonan. Kaya ang araw na ito ay punong-puno ng pag-iingat at pag-alala para sa pang-araw-araw na pagbabiyahe dito sa lugar na ito. At mamayang hapon naman uli ay babalik tayo ng Bulacan at araw-araw natin gagawin yun. Tuloy lang ang biyahe sa araw na ito para sa kinabukasan at sa mga pangarap sa buhay. Kaya yung mga tao may mga pangarap sa buhay, huwag tayong ihinto dahil yun lang ating panghahawakan sa oras na tayo ay trabaho at pagpupokus sa ating pangarap at para sa ating pamilya.